Aries, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries ay may ugaling masensin at mapanindigan. Mas pinipili ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, at ang tahimik na araw ang nais para matapos ng maayos ang mga gawain. Mahalagang masunod ang mga pangako sa pamilya upang mapanatili ang magandang relasyon. Ang Aries ay likas na madisiplina at matalas sa mga ginagawa, hindi gaanong mahilig sa mahabang usapan, at laging nakatuon sa paghahanap ng mga bagong paraan ng pagkakakitaan upang mapaunlad ang pamumuhay, maaruga sa kanyang pamilya, lalo na sa pagkain at kalusugan, at inilalaan ang gabi bilang oras ng kapahingahan para sa katawan at isipan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ay kilala sa disiplina at kasipagan. Hindi siya nagpapahuli sa kaalaman at patuloy na naghahangad ng karunungan upang makagawa ng daan tungo sa pag-asenso. Mas inuuna niya ang trabaho kaysa sa mga kwentuhan, at may istriktong ugali na hindi madaling mapakiusapan. Sa tahanan, mas gusto niya ang masayang pag-uusap, walang pagbubulalas ng galit o pagmumura, tiwala sa pagmamahalan at ayaw sa mga usapang may kaberdihan. Sa usaping pagmamahal, malambing siya at puno ng pagkalinga sa kanyang minamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may maunawang pag-iisip at laging may matalinong pananaw upang makagawa ng mahusay na trabaho. Sa aspeto ng pera, hindi siya madaling masuhulan dahil matapat siya sa kanyang pamumuhay at trabaho, masigla sa mga gawain dahil sa kagustuhang magtagumpay, at hindi natatakot ipakita ang kanyang katapangan kapag kailangan. Maingat siya sa trabaho, hindi nakikipag-usap sa mga taong may kayabangan o may kaberdihan sa pag-uugali, at laging nakatuon sa paggawa ng maayos na gawain. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Cancer, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay masipag at matyaga sa trabaho, ngunit may katapangan na hindi nagpapadala sa mga hindi mahalagang usapan. Masikap siya sa kanyang hanap buhay upang makakuha ng mas mataas na sahod at laging nag-iingat para maiwasan ang mga problema. Kung may pangakong binitiwan, tinutupad niya ito ng buong puso, maaruga sa kanyang pamilya, lalo na sa aspeto ng pagkain at kalusugan sa tahanan, at sa pag-ibig. Siya ay malambing at maalaga sa kanyang minamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ay may disiplina at hindi nagpapadala sa mga usapang may kalokohan o suhulan, lalo na kung ilegal ang pagkakakitaan. Mas pinipili niyang manatiling tahimik sa mga dapat gawin at nagtataglay ng positibong enerhiya para sa kasipagan. Para sa kanya, ang pagiging masipag ay susi sa kaginhawahan sa buhay. Hindi siya nakikibahagi sa mga usapang may kaberdihan o kayabangan, mas pinipili ang mag-focus sa trabaho kahit mag-isa at tahimik na gumagawa ng mga bagay ng maayos at may pag-iingat. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay may katapangan at masipag sa kanyang mga gawain. Hindi siya mahilig sa mahabang usapan, lalo na kung wala itong kaugnayan sa pagkakakitaan. Sa trabaho, inuuna niya ang pagpaplano bago magsimula upang masiguradong nasa tamang direksyon ang kanyang mga hakbang. Tapat sa kanyang salita at gagawin ang kanyang nasabi hangga't ito ay nasa tama. Ayaw niya ng paligoy-ligoy na usapan at mas gusto ang diretso at malaman na pag-uusap. Matyaga siya sa kanyang mga gawain at patuloy na naghahangad ng kaunlaran sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra, ang Libra ay kilala sa kanyang pagkahilig na unahin ang kaligayahan ng pamilya, maging sa anong paraan man ito. Matalino at maingat ang kanyang approach sa trabaho, lalo na pagdating sa mga bagay na nangangailangan ng disiplina at dedikasyon.
Tinitiyak niya na tapos ang mga gawain sa tamang oras at walang masayang na sandali. Madalas ding maging maingat si Libra sa kanyang mga sinasabi, upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa iba. Hindi siya agad-agad nagkakaloob ng pagtitiwala sa trabaho, kaya naman nagpapakita siya ng lubos na pag-iingat at siguradista pagdating sa kanyang hanap buhay. Sa aspeto ng pag-ibig, malambing at masuyo si Libra ngayong araw, handang ibigay ang oras at atensyon sa minamahal upang mapanatili ang init ng kanilang samahan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio ay may katapatan sa trabaho na tunay na maaasahan. Hindi siya nagpapadala sa tukso ng pera at nananatiling masinop sa bawat gawain.
Ang kanyang kasipagan ay patuloy niyang pinapanday upang masiguro ang kanyang maayos at matagalang hanap buhay.
May prinsipyo siya na kung may sinabi, ay gagawin ito upang hindi mapahiya at mapanatili ang kanyang kredibilidad. Ayaw niya ng mga abala habang nagtatrabaho, kaya't mas nais niya ang tahimik at mapayapang pagganap ng kanyang mga gawain. Sa tahanan, malambing si Scorpio sa pamilya at nagbibigay halaga sa masayang kwentuhan at pagsasama-sama. Sa pag-ibig, nagpapakita siya ng pagkalinga at matamis na pagdama ngayong araw. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Para sa Sagittarius, ang pagiging tahimik at walang abala sa trabaho ay mahalaga upang makamit ang produktibong araw. Mapanuri ang kanyang isipan, lalong-lalo na pagdating sa pera, dahil alam niyang ang kanyang kinikita ay para sa kapakanan ng pamilya. Ngayong araw, masidhi ang kanyang damdamin at determinadong tapusin ang mga gawain ng walang labis at walang kulang. Maaruga siya sa pamilya, at nais niya ang maayos at klarong usapan sa tahanan. Hindi niya gustong makarinig ng mga pagmumura o negatibong salita sa loob ng bahay, kaya't binibigyang halaga niya ang kapayapaan at kaayusan sa paligid. Pagdating ng gabi, naghahanap si Sagittarius ng oras para magpahinga at pag-aanin ang isip at katawan mula sa buong araw ng gawain. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn ay may mataas na respeto sa sarili at ayaw niya ng mga usapang may kabastusan sa loob ng trabaho.
Kung may pangako sa pamilya, gagawin niya ito agad, hindi siya nagdadalawang isip na isakatuparan ito. Mas pinapahalagahan niya ang paggawa kaysa makipagkwentuhan, at malaki ang pagpapahalaga niya sa disiplina at respeto sa bawat isa. Ang mga usapang may halong okrayan o biro na maaaring makasakit ng damdamin ng iba ay iniiwasan niya. Tapat siya sa trabaho at sinisiguradong maayos ang kanyang hanap buhay. Sa pamilya, mapagmalasakit siya sa kanyang mga magulang at laging handa siyang tumulong. Masinop siya sa pera at iniisip niyang mag-ipon para sa kinabukasan ng pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Aquarius, si Aquarius ay may masusing paraan ng pagtatrabaho.
Ayaw niya ng pagmamadali at mas gusto niyang tapusin ang gawain ng may kalidad at kasiguruhan. Mas nasisiyahan siya sa trabaho kapag nag-iisa, sapagkat mas naisa sa katuparan niya ang mga nais na resulta. Disiplinado siya at hindi madaling mapang-impluwensyahan ng pera, kaya't nananatili siyang totoo sa kanyang mga prinsipyo. Mahaba ang kanyang pasensya lalo na sa trabaho, dahil alam niyang ang kanyang dedikasyon ay para sa pangmatagalang tagumpay. Nag-iipon siya ng extra para sa pamilya, lalo na para sa kanyang kapatid at magulang. Sa tahanan, siya ay maalaga, at binibigyang halaga ang masayang pagsasalo-salo sa pagkain. Sa aspeto ng pag-ibig, ang kanyang lamang ay dama ng mga mahal niya ngayong araw. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces, para kay Pisces mas gusto niyang magtrabaho ng mag-isa upang makaiwas sa mga abala at maisagawa ng maayos ang kanyang mga gawain. Matalino siya at hindi nagpapadala sa mga lagayan ng pera, nananatili siyang tapat sa kanyang gawain. Sa tahanan, masigla ang kanyang interaksyon sa pamilya. Masaya siyang nag-uusap at nagbibigay ng positibong enerhiya sa bawat isa, may isang salita siya at kapag may pangako sa iba, sisiguraduhin niyang matutupad ito. Para kay Pisces, ang pamilya ang una sa kanyang mga prioridad at ginagawa niya ang lahat upang mapabuti ang kanilang kalagayan. Wala sa kanyang isipan ang pagseselos, kaya't buo ang kanyang tiwala sa pagmamahalan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.